Hello mga ka-Health Real Talk! Pag-usapan natin naman ngayon ang luslos o inguinal hernia. Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Arlene at ito ang inyong gabay sa kalusugan, Health Real Talk, kung saan hindi lang sakit ang pinag-uusapan, kundi pati tamang pag-aalaga sa sarili. Ngayong araw, pag-usapan natin ang isang kondisyon na madalas ikinakahiya o hindi agad inaaksyonan, lalo na sa mga kalalakihan. Luslos o ang tinatawag na inguinal hernia. Ano nga ba ang luslos? Ito ay isang kondisyon kung saan may parte ng bituka o taba mula sa loob ng tiyan na tumutulak palabas sa mahinang bahagi ng abdominal wall, kadalasan sa may singit. Ano ang sintomas ng luslos? May bukol sa may singit na lumalaki kapag umuubo, nagbubuhat o tumatayo. Pananakit o bigat sa bandang ibaba ng tiyan o singit. Sa mga lalaki, minsan ay bumababa sa bayag ang bukol. Hindi nawawala kapag humiga, pa-check up ka na. Sanhi ng luslos, mabigat na pagbubuhat ng mali ang posture, labis na pag-iri, kung ikaw ay constipated o merong mga prostate issues, chronic na pag-ubo, obesity, genetic o mula pagkabata. Paano maiiwasan ang luslos? Oo, may mga paraan para maiwasan ang luslos, lalo na kung exposed ka sa heavy work. Una, iwasan ang pagbubuhat ng sobrang bigat, lalo na kung mali ang posisyon. Panatilihing regular ang pagdumi, uminom ng maraming tubig at kumain ng rich in fiber. fiber. Alagaan ang baga, iwasan ang chronic na pag-uubo. Panatilihin ang tamang timbang. Mag-ehersisyo para palakasin ang abdominal muscles. Kung ikaw ay may prostate issues o hirap kang umihi, magpakonsulta ka na agad. Gumamit ng lifting belt. Support kung kailangan sa trabaho. Anong gagawin kung may luslos? Huwag itong babaliwalain. Magpatingin ka agad sa doktor. Ang tanging lunas dito ay surgery o yung tinatawag nating herniorrhaphy. Hindi ito mawawala sa hilot-hilot lang, tapal o init-init lang. Sa mga kapwa nating O F Ws at kababayan, tandaan, ang katawan ay puhunan, ingatan natin ito para sa ating pamilya at kinabukasan. Ako po si Arlene para sa inyong pangkalusugang kaalaman. Ito ang Health Real Talk, laging alisto para magbigay ng kaalaman sa inyo. Have a nice day, everyone.